Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Yan, kahapon ako ay nag-pruning ng grapes at ating ulit pabubungahin itong ating grapes. Okay. Paano natin makikita kung healthy yung ating grapes? Siyempre, makikita natin yan pag pruning natin ay makikita natin na meron siyang mga water sa dulo na tumutulo. Ayan o, ayan, di ba? Meron siyang water na tumutulo doon sa dulo. Ibig sabihin, napaka-healthy ng ating grapes. Pati yung dahon na ating pinutulan. O, ayan, o, ayan. O. Baka sabihin yung yan ay ulan, ay hindi yan ulan. Kasi meron ng bubong na plastic yung ating grapes. Saka yung dahon dati, yung sanga niya umabot na dun sa kabilang ano, gumapang na dun, lumabas na, gumapang dun sa ibabaw ng bubong. Kaya ayan, tingnan nyo naman oh. Pati yung pinagputulan natin na sa may ano, sa may dahon. Ayan oh, di ba? May mga ano siya, mga tubig-tubig na tumutulo. Kaya napaka-healthy yung ating grapes pag ganyan na merong tumutulo dun sa kanyang pinagputulan. Ayan. Diba? Napaka-healthy at napakaganda. Sana bigyan tayo ng maraming maraming bunga uli itong ating grapes. Ayan. Tingnan nyo yung dulo. Ayan oh, meron pa siyang tubig. Ibig sabihin parang yung kanyang dugo. Ibig sabihin dumadalo yung kanyang water talaga doon sa kanyang puno, sa mga sanga. Pag wala kasing tubig na lumabas at inyong pruning, ibig sabihin hindi yun healthy at siguradong may tendency na matutuyo siya. Yun sa aking obserbasyon. Ayan o, tingnan nyo naman yung dulo niya. Oh. Ayan. Nagtutulo yung kanyang tubig. Diba? Kaya masasabi kong napaka-healthy ng aking grapes. Yan. At itong grapes ko ay nag-iisa lang. Itong grapes ko yung aking ginagawang organic. Organic lang yung aking fertilizer. Yan, puro mga balat ng Saging, saka pati yung puno ng saging ay ginagayat ko at aking nilalagay ng pataba dyan. Kaya organic na organic ang dating ng ating ubas at siguradong napakasustansya niya. Yan lang po ang aking video for today. And thank you for watching. Bye-bye! May unggoy na nanonood. Ayun, nagtago. Sana. Yun, yung unggoy na mataba. Oh, ay, gorilla pala yun. <laughs> Yan lang po. Bye-bye.